Tinawag na preposterous ah, o kalokohan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tila pag-uugnay sa kanya sa isyu ng mga nawawalang sabungero, ayon sa anak na si Vice President Sara Duterte. Ang tagapagsalita naman ng O V P, binigyan linaw ang kanyang koneksyon kay Atong Ang na dati niyang kliyente. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
So sabi niya that is prepo, pre, preposterous.
Preposterous. Preposterous. Yeah.
Yeah. That is uh, preposterous.
Ito raw ang naging reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang sabihin sa kanya ni Vice President Sara Duterte na tila iniuugnay sa dating Pangulo ang isyu sa missing sabungero, kasunod ng pahayag na ito ni Justice Secretary Crispin Remulla.
May mga taong parehong involved sa pagpatay ng tao sa drug war at sa e-sabong. That's far as, as far as we can trace right now, but we will have to establish clearer links to each other.
Ang negosyanteng si Atong Ang ang itinuturo ng whistleblower na si Patidongan na mastermind sa pagpatay sa mga sabungero. Si Ang ay dating kliyente ni Attorney Ruth Castelo na tagapagsalita na ngayon ng Office of the Vice President. Pero paglilinaw ni Castelo, matagal na siyang walang koneksyon kay Ang.
Charlie Atong Ang was my client in two thousand seven for the crime of plunder. And then, uh, we went on probation. We succeeded in seeking for probation, and he was a, he was given a two-year period. In two thousand nine, I just got him, I released him from the Bicutan where he stayed. As soon as he were re-, was released from Bicutan in two thousand nine, that was the end of our lawyer-client relationship. He was never my lawyer again.
Nasa The Hague sa the Netherlands ngayon si V P Sara para dalawin ang amang nakadetain sa International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity. Ang bise nagpasalamat sa mga senador na nagsusulong ng interim release para sa kanyang ama. Kasama niya doon ang kaalyadong si Senadora Imee Marcos. Nitong Lunes lang, inihain ni Marcos ang tinawag niyang President Rodrigo Duterte Act. Panukalang batas ito na nagbabawal sa mga extraordinary rendition o ang sapilitang paglipat sa isang tao mula sa Pilipinas papunta sa ibang bansa nang walang court order. Parusang pagkakakulong ng hanggang dalawampung taon at multang hanggang sampung milyong piso ang itinakdang parusa sa panukala. Kaugnay sa impeachment, handa naman daw ang bise na harapin ang kaso matapos lumabas sa resulta ng S W S na sixty-six percent ng Pilipino ang nagsabi na dapat harapin nito ang impeachment para masagot ang mga alegasyon laban sa kanya. Ipinauubayan na raw ng O V P sa Korte Suprema ang usapin sa impeachment. Pero ayon sa tagapagsalita ng O V P, mas mainam daw kung hindi na ito itutuloy.
We'll be very lucky actually as a country because we'll save millions and millions of people, uh, of money on the trial that is technically defective from the beginning. Mas marami tayong kailangan na pagkagastahan kesa Sa trial na matetechnical rin sa dulo.
Ipinagmalaki naman ng O V P kanina ang mga accomplishment ng tanggapan, kabilang ang libreng sakay na umaabot daw hanggang Tacloban City, lugar ni Speaker at later Representative Martin Romualdez.
In Tacloban in particular, um, the Office of the Vice President really needs to provide the help because we have been consistently asked. Naghihingi ang mga tao sa Office of the Vice President.
Sinabi rin ni Castelo na ang hindi pagbibigay ng pondo para sa mga proyekto ng O V P at ang hindi pagsuporta sa bise ay disservice sa bansa. Tugon ito ng O V P sa sinasabing spare tire lang ang bise.
We need a vice president who is always ready to assume. The services that are now being delivered by the vice president through her office is um, a way of preparing herself just in case anything happens from now until twenty twenty-eight. And keeping her out of the loop, whoever the vice president is, keeping her out of the loop or, uh, not being able to, to provide funds for her projects and programs, not being able to support the vice president is a great disservice to the country.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, Nakatutok, twenty-four Oras.